Paraan ng pagparami ng halaman. Sa paraang pagputol ng sanga. Mga kagamitan: dulos, gunting, cutter, garapon na may tubig, paso, lupa o garden soil. Halaman na gagamit. May dalawang paraan ng paparami ng halaman. Ang una ay pagtatanim ng buto o sexual na paraan. Ang pangalawa ay asexual na paraan. At ang gagawin ko po ay ang asexual na paraan o cutting. May dalawang uri po pala ang asexual na paraan, ang natural at ang artificial. At ang artificial ang aking gagawin. Sa paraan nito po, ang pagputol ng tangkay ng halaman. Una po ay puputulin ko ang tangkay ng halaman. At ito po ay babalatan o tutulisin. At ito naman po ay ibababad ko ng 10 minuto sa garapon na may tubig. Para ito po ay madaling mag-ugat. Sunod naman po, maglalagay ako ng lupa o garden soil sa paso. Sunod ay itatanim ko na po ang tangkay ng halaman sa paso. Diligan ito ng dahan-dahan ng tubig upang ito po ay hindi malunod. At ito na nga po ang pamamaraan ng paparami ng halaman. Ang pagputol o cutting. Maraming salamat po sa panonood.